Rito sa Morong, pagkagaling nga namin sa simbahan nung last episode, ay may iikutin naman tayo ngayon na lugar para makarating sa dalawa sa pinakamalaking school sa bayan. May mga rumaraan rito kasi iwas traffic lalo na kung masyado nang makapal ang mga sasakyan sa National Road. At samahan nyo kami, kasama ko ulit si Monjah, ikot tayo.
Yan, ito ang Barangay San Jose. Kung tawagin ay Sanghusep. Sanghusep. Tapos, tingnan niyo itong, tingnan niyo itong ano, ayan yung gate na yan. So, binalikan namin, nakakahiya naman sa inyo. Ito, itong gate na ito, ayan. Paakyat iyan. May raan rin yan. Tapos, tuturo ko sa inyo mamaya kung saan ang labas niya. Nakakayat ka na ba rin, Monjah? Oo, oh, puro.
Hindi ko na pala ituturo, private property nga pala yan. Napasok lang namin nung kami elementary pa.
Ayan. Ito ang labas natin sa ano, site ang tawag rito. Kung nasaan ang isang state university ng Rizal. Uh, University of Rizal System, Morong Campus. Oh, kamote. <laughs> Walang helmet, ano yun? Ayan. Kailangan diretso na lang. Ayan ang entrance ng University of Rizal System. Na rating R T P I na naging R P C. Ayan. Ayan, may mga mural rin rito. Gawa na. <laughs> May mga mural rin rito. Ayan, U R S. Angas.
Ang mga mural nga palang ito ay gawa ng mga estudyante, tapos kada ilang taon napapalitan.
Ito naman ang oval. Gitna ayan, parang field. Tapos, kasunod ang oval lang. Morong National High School naman. Kung saan nag-aaral ang mga matatalino.
Oh.
<laughs>
Matalino umakyat.
Bakit sa bako? Ayan, yun ang ano, National High School. Ayan, yung part ng Morong National High School na mural binura. Nakita nyo, nakamotor kami, wala kaming helmet. <laughs> Meron kaming mural rin dati. Kaso, ano, inalis pampangit. <laughs> Buti na lang. twelve yung nag, ano, twelve yung naglaban. Pang twelve kami. <laughs> Totoo. Buti na lang ang binura. Pero papalitan raw, ayan. Ah, tapos lalabas na tayo rito.
Sa Morong, sa bayan.
At sayang kasi hindi natin napasok yung mga eskwelahan na iyon, pero magaganda ang mga loob niyan. Sana sa susunod makapasok tsaka makapag-ikot-ikot rin na eh, kung papayagan. Pero sa susunod na episode ay samahan ninyo kami kasi pupuntahan natin ang isang napaka-significant na band studio rito sa Morong Rizal. Kung bakit ay alamin natin sa susunod. Makakapanayan pa natin ang may-ari ng studio na ito, si Doc. Samahan nyo kami ulit sa susunod. Hanggang rito na lang muna. Salamat sa panunood. Peace out.